Meron dito magenta color guys, oh. So nine thousand may ulit dito, bagsak presyo guys, oh. Ayan, oh, halagang eleven thousand, naka magenta color guys. Halagang eleven thousand na lang guys, mapapasayo na to kasi may Suzuki SkyDrive ulit dito na black ang color. So twelve thousand, may promo sila, less one thousand, so magiging eleven thousand na lang yan guys. White and carbon color naman dito guys, oh. Ayan, oh, halagang seven thousand. May ito naman guys, meron din ulit dito no na uh, black ulit at carbon ang color, halagang eleven thousand. Naghahanap ng mga pangnegosyo, pansunduan, ayan, oh. Halagang twenty thousand, magkakamotor ka na guys. Kasi dito guys, uh, makinis-kinis pa to, Mio Sporty na uh, black ang color, oh. twenty-two thousand. May SkyDrive ulit guys, oh. sixteen thousand na lang yan guys kasi may less one thousand ka pa. Sa mga naghahanap ng uh, Mio Sporty, meron dito Army Green. So naka-promo to guys. So twenty-two thousand na lang yan. Ito na tayo dito, Honda Beat guys, red color, oh. twenty-four thousand lang. Less. Ito guys, so meron dito uh, Suzuki Sky, SkyDrive na F I, nineteen thousand lang guys. Ulit dito Suzuki SkyDrive na F I, magenta color, twenty-five thousand mel. Dito nakita natin Mio Soul I. Ayan, oh, sa halagang twenty-four thousand. Wapasayo na tong motor na to. Naka-promo yan, less one thousand. Ano ulit tayo nakita rito, uh, Mio Sporty magenta color, no. So ayan, oh, halagang twenty-eight thousand na lang yan guys kasi may bawas pa yan ng one thousand. Naka-promo sila ngayon. Guys, sa mga naghahanap ng Suzuki Burgman, no, meron dito blue and black ang color, thirty-four thousand. Meron dito Suzuki Avenis na makinis pa, oh, thirty-five thousand. Meron ulit dito Suzuki Burgman na gray ang color guys, oh, thirty-seven thousand lang, oh, thirty-six thousand na lang yan. Guys, welcome back again to my channel. So nandito naman tayo guys sa another uh, moto vlog natin, na kung saan may na-discover na naman tayo na sobrang mura na motor. Kasi ngayon guys ay Motomura sale na naman dito sa WHEELTEK. So ayun guys, kung bago ka lang po sa aking channel, no, baka naman makalambing po sa inyo na subscribe, like, share, comment. Pakihit nyo na rin po yung notification bell para updated kayo sa aking mga videos. So ayun guys, take note lang po, no, itong Motomura sale. Ayan na inaabangan ng lahat. Na uh, two day sale lang to, no guys, kaya kung may time kayo, punta na kayo rito. Ayan, so papakita natin yung location guys, no. Ayan, so eto, nandito tayo ngayon sa harap ng uh, Tordel Building. Ayun guys. So ayun, may sumingit pa na ano, na bus. Ayan, Tordel Building ng Honda. Ayan guys, oh. So sa harap niyan, nandito yung Motomura sale. Kaso nga lang guys, hindi na nailabas kasi may truck, may truck dito na nakaharang. So malaman bukas kung uh, makakapaglabas na sila. Usual kasi dito sila nagdi-display sa harap ng truck na yan, no.
So eto nga pala guys, uh, take note, no, puro cash basis lang to, no, dito sa Motomura sale. Tapos ang malupit guys, naka-promo sila. Bagsak presyo na, may less one thousand ka pa. Saan ka pa? So ayan, sugod na kayo rito guys. At sa uh, yun, nagtatanong yung location, no. Ayan, um, nandito na po sa video. Tapos uh, pipin ko na lang sa description box. So ayun guys, wag natin patagalin, samahan nyo ako. Let's go, pasok tayo. May pe-flex lang ako guys at uh, sa wakas nagkita na kami ng Lodi ko. Ayan, no guys, kung kilala nyo yan, syempre kilalang kilala na yan, no. Si uh, Repo, Karepo. Ayan, so si Repo update kasama natin ngayon, na tiyempohan natin, no. So ayan, pogi pala rin, no. Pogi sa personal ako, cute lang ako guys.
Yan, shoutout sa inyo sa mga viewers ni M J seven.
M J seven T V. Uh, ayan, so nagkita, nagkita kami dito sa Motomura. So ayan lang guys, uh, maraming salamat, no, sa motovlog natin ngayon.
Yan, subscribe kayo sa channel niya. Sa Facebook meron kayo, di ba?
Ayan. Apo, meron din, no.
Follow kayo.
M J Store, no? M J Double J Store. Ayan, so yung channel natin, M J seven T V, at uh, patuloy nyo suporta, no, yung kalodi natin.
Ayan, Repo Update.
Repo update, ayan, ang malupit sa pag-update ng mga repo. Pa, ano nga, parinig nga boss nung ano, yung madalas mo sinasabi sa repo vlog mo.
What's up mga boss? Yan, welcome kayo sa panibago kong Repo Update.
Yun, no, yan ang mga inaabangan ko sa content niya, yung mga ganyan banner. So, ayun, maraming salamat, boss.
Salamat, salamat.
Eto guys, nandito na nga tayo sa loob ng uh, bodega ng Motomura Sale. Nga pala guys, hindi ko na masyado mapakita sa inyo yung kabuuan ng uh, motor kasi sobrang dami nito, no. So abutin tayo ng bukas dito kung isa-isahin pa natin. So samahan niyo ako, simulan natin guys. First stop natin dito, ito may nakita tayo dito na Mio Sporty na black ang color, no, kung hindi tayo nagkakamali ng uh, description dito. Ayan, so eto guys, ang price nito, ayan, twenty-two thousand lang. Ha, uh, goods na goods pa to guys. So, so general nito makinis pa. So eto, tingnan natin yung kabuuan. So eto guys, wala nang uh, side mirror. Yan, tapos uh, aftermarket na yung kanyang uh, brake uh, brake lever, no, left and right, saka yung handle grip niya aftermarket na rin na uh, color blue yung nilagay. Tapos ito yung kanyang headlight. So ayan, headlight niya. Tapos uh, stock pa yung mga ilaw niya guys. Tapos yung kabuuan ng pairings nito, no, intact pa yung mga ilaw niya tsaka yung mga headlight cover. Tapos ito yung kanyang fender, goods pa, tapos gulong. Okay pa naman sa hindi maselan. Natin dito, meron tayong nakita Mio i one two five or M three, orange ang or beige ang color nito, tsaka white. Pero ito guys, for pricing pa, no, wala pang price. So abang-abang lang kayo. Uh, pin ko na lang yung uh, contact number nila tsaka yung location nila sa description box. So pakita ko pa rin sa inyo para may idea kayo. Ayan, oh. So ito, uh, goods pa naman in general. Tapos naka Aftermarket yung headlight niya, naka aftermarket din na telescopic, no? Naka front disc brake, uh, fender niya stock pa rin. Tapos aftermarket na yung kanyang seat cover. Tapos handlebar niya, uh, stock pa rin. Meron ulit dito na Mio i one two five or M three. Black ang color, tsaka carbonized na to, no guys. So eto guys, ang price nito is thirty-seven thousand lang, pero naka-promo nga sila ngayon guys. So thirty-six thousand na lang, meron ka pa, meron ka ng makinis pa na M three. So tingnan natin yung kabuuan nito, no. So wala na to side mirror guys, aftermarket na yung kanyang brake lever na, uh, Racing Boy, no, na magandang klase. So ito yung kabuuan ng pairings niya. Uh, aftermarket na yung kanyang signal light, pero yung headlight niya guys, uh, aftermarket na rin, no. So ah, bali yung, uh, yung headlight nito guys, aftermarket na, pero yung signal light niya stock pa, fender niya stock pa rin, tapos gulong niya goods na goods pa rin, no? Tapos disc brake stock pa rin, tapos yung kanyang uh, seat cover stock pa rin, naka grab bar pa rin na stock. Guys, ayan sa mga naghahanap ng mga pang service, pansunduan, ano, pwedeng lagyan ng sidecar to, no guys. So eto, naka, meron dito C T one hundred na Kawasaki. Ayan, oh guys, bagsak presyo, twenty-four thousand lang cash. Pero may naka-promo nga sila, may less one thousand pa yan. So twenty-three thousand na lang yan guys. Grabe, makinis pa tong uh, C T one hundred ng Kawasaki. So eto, uh, wala na to side mirror, pero naka-stock pa yung kanyang handle grip, tsaka yung brake lever niya left and right. Tapos uh, solid pa rin yung kinis ng kanyang uh, signal light left and right. Tapos yung kanyang headlight cover, solid pa rin, wala akong makita mga gasgas. Tapos headlight niya stock pa rin. Fender niya goods na goods, halos uh, bago pa rin, no? May konti lang alikabok. Tapos sa uh, gulong niya goods pa naman sa hindi masela. Naka drum brake na to, telescopic. Tapos yung kanyang tank cover, yan, goods na goods pa rin. Tapos naka-stock pa rin yung kanyang seat cover tsaka yung grab bar niya. Yung kabuuan nitong uh, C T one hundred ng Kawasaki guys, naka dual shock, uh, goods pa rin yung gulong. Tapos naka, wala pa tong plaka. Tapos solid pa yung uh, kinis ng kanyang signal light. Yan, yung grab bar niya. Tapos naka-stock pa rin yung pipe. Naka-apat na shock to guys, no. Ayan, oh, makinis pa. Meron dito ulit na C T one hundred blue, black ang color. Ayan guys, ito medyo mataas na to ng konti. twenty-nine thousand pa rin. So murang-mura pa rin yan kasi makinis pa siya guys, no. So halos um, okay, goods na goods pa to. So ito guys, uh, twenty-nine thousand. Ito may stock pa na side mirror guys. Tapos handle grip stock pa rin, left and right. Tapos yung kanyang brake lever naka-stock pa rin, no. Headlight niya goods pa rin, all stock. Headlights, signal light. Tapos yung kanyang headlight cover makinis pa, no. Naka-stock pa rin na fender, gulong niya makapal pa, naka-drum brake siya, tapos telescopic.
Uh, tank cover niya, ayan, may takip pa siya, no? Tapos yung seat cover, stock pa rin, walang remembrance ng pusa. Tapos yung grab bar niya, stock pa rin. Natin, meron tayo nakita rito na uh, T V S ng uh, made in India, no? F Y I guys, sa mga hindi pa po nakakaalam, ito pong brand na to, nag number one po ito sa India. Ganun siya katibay, tsaka talagang uh, maaasahan, no? So ito sa mga naghahanap ng pansunduan, pan-service, halagang twenty thousand. May less one thousand ka, so nineteen thousand na lang yan, may motor ka na, grabe. So ito wala na side mirror guys, handle grip niya stock pa, brake lever niya stock pa rin, tapos may nilagay na goma dito sa brake lever. Tapos yung kanyang uh, signal light stock pa, ito medyo may bali lang. So pwede pang remedyoan yan guys yung kanyang signal light sa right side. Ah, naka-stainless siya na fender, telescopic, naka-drum brake, uh, gulong niya, ayan, malalim pa naman yung mga tread niya, no. Itong uh, tinakbo ng uh, C T one hundred, ayan, sulya pa natin. seventeen thousand lang may get guys. C T one hundred na nauna, no? Ayan, no? twelve thousand lang may get siya guys ang kanyang tinakbo. Yes, ng India guys, uh, goods na goods pa yung kanyang uh, tank cover. Intact pa rin yung kanyang stock na seat cover, walang remembrance ni Muning, tapos yung grab bar niya stock pa rin. So wala pa itong mga plaka, signal light niya, goods na goods. Ayan, all stock, fender. Gulong, malalim pa, makapal pa. Oh. Apat ang uh, kanyang stock na shock. Ito, meron tayo nakita rito na Mio Soul I. Ayan, oh, na black orange ang color guys. So check natin yung price. Halagang uh, twenty-five thousand. Less one thousand. So twenty-four thousand na lang yan guys kasi naka-promo sila. No? Lahat ng uh, unit dito may less one thousand. Cash, cash only yan guys. So ito wala na side mirror guys. Uh, naka-stock pa yung kanyang brake lever. Pero yung kanyang uh, handle grip aftermarket na, no? So check natin yung mga ilaw niya. So signal light, goods, wala mga basag, wala mga bangas, headlight. Tapos yung kanyang fender, all stock. Gulong, ayan, medyo paliti na, no? So fifty percent na lang, naka uh, front disc brake, telescopic. Ayan, naka aftermarket na yung seat cover niya, may butas na lang doon, pwede nyo tapalan na lang yan. May mga nabibili naman na pantapal sa aftermarket. Grab bar niya, ayan, may damage, isa na lang. Ayan guys, sa mga naghanap ng Honda T M X, ayan, meron dito, no? Honda T M X, sa halagang uh, thirty-four thousand na lang yan guys, kasi naka-promo yan, less one thousand, no? So thirty-four thousand na lang. Ayan, ito yung kabuuan ng physical appearance nito. Ito may stock mirror pa guys, tapos yung kanyang uh, handle grip left and right, stock pa, brake lever niya stock pa rin. And signal light, naka-stock pa rin. Tapos yung kanyang uh, headlight, stock pa yung mga ilaw niya. Tapos fender niya, stock pa rin. Gulong niya, makapal pa. Naka-drum brake siya, no, telescopic. Tapos gas tank niya, okay, all stock from uh, Seat cover to grab bar, yun, meron siyang bracket doon, no? Hanap naman ng Mio Sporty, meron dito Mio Sporty, uh, magenta ang color, black ang combination niya, no? So ito halagang uh, twenty-nine thousand, meron ka ng Mio Sporty. Ayan, wala na to side mirror guys. Tapos uh, yung kanyang handle grip, uh, stock pa naman. Tapos yung kanyang brake lever stock pa rin. Tapos yung kanyang headlight stock pa. Yung headlight signal light, wala akong makita mga basag, bangas. Uh, fender niya, ayan, stock pa rin. Tapos gulong niya, ayan, goods na goods pa rin, no? Naka front disc brake, telescopic pa rin. Tapos aftermarket na yung seat cover, wala na siyang grab bar guys. Sporty ulit guys na army green ang color guys. So ito ay twenty-three thousand less one thousand. So magiging twenty-two thousand na lang yan, no? Makinis pa to guys, oh. Yung lalo yung harapan nito, no? So ito guys, uh, ha? So may side mirror siya na aftermarket, dalawa, no guys. As aftermarket na rin yung handle grip niya, brake lever niya, aftermarket na rin na alloy. Tingnan natin yung mga ilaw. Ayan, meron siyang nilagay na auxiliary lights. Ayan, backup light, no? Tapos yung headlight niya, stock pa rin, no? Saka yung signal light. Fender niya, ayan, meron lang uh, basag dito. Pero yung kanya telescopic, ayan, naka-alloy na aftermarket na. Tapos naka front disc brake pa rin. Gulong, goods pa naman sa hindi masela, no? Tapos aftermarket na yung kanyang seat cover guys. So madali na lang yan, mura lang naman ang seat cover sa online, no? Tapos naka-stock pa siya na grab bar. Ito nakita M three or Mio i one two five guys, black at carbonized ang color na combination nito, no? So ito guys, so naka-budget meal din, thirty-seven thousand less one thousand ka pa. So thirty-six thousand na lang yan guys, no? Pangarap mo M three, yan, may kakaroon ka na dito. So ito wala na side mirror, pero ayan, no, naka aftermarket na rin yung kanya handle grip, pati yung brake lever niya, stock pa. Tapos yung kabuuan ng fairings dito sa harap guys, goods pa, no? Ayan, no? So wala naman ako makita mga basag, bangas. Aftermarket na rin yung kanyang headlight, signal light niya, stock pa. Tapos fender niya, goods na goods pa. Gulong, ayan, goods pa rin, no? Naka front disc brake. Ayan, yung kanyang caliper, stock pa rin. Tapos yung kanyang seat cover, stock pa rin. Grab bar niya, naka-stock pa rin guys. Mga naghanap ng Mio Gear, meron ditong makinis pa guys, no? Ang color nito is uh, silver, no? Kung hindi tayo nagkakamali sa color, or gray, black ang combination ng color. So eto guys, uh, ang cash price nito forty-four thousand less one thousand. So forty-three thousand na lang guys. Kaya naka-promo sila. Tapos wala na to side mirror guys. Aftermarket yung handle grip, brake lever niya, stock pa. Yung kabuuan ng fairings nito sa harap, ayan, goods na goods pa guys, oh. Makinis pa, wala akong makita mga basag kahit maliliit na gasgas, no? Fender niya, stock pa rin, gulong, ayan, makapal pa, naka front disc brake. Caliper niya, stock pa rin.
Tapos yung kanya seat cover, stock pa rin guys. Tapos grab bar niya, naka-stock pa rin. Next ko na rin na guys. Ito meron tayo naispatan dito, dalawang Dominar four hundred ng Kawasaki. Yan sa mga naghahanap ng pang expressway legal na motor, ayan meron dito. Pero ito guys, for pricing pa, take note. Uh, lalagay ko na lang yung contact number katulad ng sinabi ko sa inyo sa description box para in case mag-follow up na lang kayo kung uh, in case may price na to. Ayan, dalawa lang to guys sa mga nagtatanong sa atin na uh, kung pwede raw tayo mag-vlog ng big bike. Ayan, eto, meron na tayong uh, buena mano rito, no, na mura, budget meal lang, expressway legal. So black ang color na nakita natin dito, dalawa. Black, no? So ayan, no? Pakita ko lang din sa inyo yung physical appearance guys para may idea kayo. So ayan, naka-stock pa yung mirror nito. Ang laki ng gas tank nito, oh. So halos all stock pa from uh, signal light, tapos naka-windshield pa siya na stock. Yan, no, yung kanyang headlight cover. So halos bago pa, wala, stock pa yung mga ilaw niya, no? Signal light, headlight. Tapos yung fender niya, goods na goods. Halos wala akong makita mga bangas, gas-gas. Stock pa. Tapos yung kanyang telescopic na mataba, no, guys. Tapos yung gulong niya malapad din, no. Yan, ang lalim pa. Around uh, ninety to ninety-five percent pa yung kapal nito. Singkapal ng mukha ng vlogger. So ang laki yung kanyang front disc brake guys sa harap. So talagang kapit na kapit. Tapos yung kanyang seat cover, eh, may plastic pa nga guys, eh. Wala pang plaka yan guys. So, tapos naka-stock pa rin yung kanyang uh, signal light, fender niya na stock pa. Oh, yan, lapad ng gulong guys. Halos bago pa yung gulong nito sa likod, oh. ninety-five percent to ninety-eight percent. So naka monoshock siya guys. Yan, monoshock. Mga pangalawang uh, Dominar four hundred ng Kawasaki, no guys. So eto, halos bago pa rin to. For pricing pa rin to guys, pakita ko lang sa inyo. Ito wala na to side mirror. Pero meron pa siya signal light, tapos yung headlight niya napaka goods pa, solid pa yung kinis, no. Wala tayong makita mga bangas gasgas, yung kanyang telescopic na alloy, no, na may halong alloy dito sa harap na mala-, malapad, mataba. Fender niya stock pa rin, tapos gulong niya makapal pa rin, no, ninety to ninety-five percent. Yung kanyang uh, gas tank, ayan, no, solid, ang lapad, ang laki. Tapos stock pa rin yung kanyang mga seat cover na may naka-plastic pa, o pati yung grab bar niya. Nakita tayo dito na ano, no, T B S silver ang color tsaka carbonized yung kanyang uh, fairings. So ang price nito guys, bagsak presyo. Ayan, no. So six, seven thousand na nakikita nyo price, pero hindi yan guys, six thousand lang yan kasi naka-promo sila, less one thousand pa. Grabe, no. Sa halaga six thousand may motor ka na, matibay pa. Number one sa India yan guys, itong T B S, no? Kasi ganun siya katibay. So ito wala na tong uh, side mirror guys.
Yung kanyang handle grip, stock pa, left and right. Tapos yung kanyang brake lever, naka-stock pa rin, left and right. Tapos yung kabuuan ng fairings dito sa harap. Kaya meron siya naka-standby na ano, no, na uh, bracket para sa auxiliary lights. Tapos yung kanyang uh, headlight, uh, wala na itong ilaw. Pero mura lang naman yung mga ilaw niya sa aftermarket, yung signal light niya, no. Tapos fender niya, stock pa rin. Tapos naka telescopic, tsaka yung caliper niya naka-stock pa rin. Seat cover, goods na goods, walang remembrance ni Muning. Tapos wala lang siyang grab bar. So eto guys, uh, wala pa itong plaka, no? Naka-improvise lang siya na plaka. So naka monoshock din siya guys. So pipe niya stock pa rin. Tapos yung kanyang footboard, yeah, goods pa. Dito magenta color guys, T B S pa rin ang D A S. Yan, made in India, matibay na brand po yan, no? So ito price nito guys, so nine thousand. Tapos may less pa na one thousand, so eight thousand na lang yan guys. Good news, di ba? Halaga eight thousand, magkakamotor ka na this twenty twenty-five. Wala na itong, uh, stock pa yung side mirror niya guys. Handle grip niya, tsaka yung kanyang brake lever left and right, stock pa rin. Kanyang uh, headlight cover, solid pa yung uh, kinis niya, walang basag, walang bangas, pati yung kanyang mga signal light, pen, fender niya, stock pa rin. Tapos yung gulong niya, ayan, okay pa naman sa hindi maselan. Naka front disc brake, saka stock na telescopic. Tapos uh, stock pa rin yung kanyang seat cover, tapos grab bar niya naka-stock pa rin. Then ito may nakita ulit tayo dito na T B S, no, silver at carbon black ang color. So ito nakabagsak presyo rin, no, seven thousand less one thousand, so six thousand na lang yan. Uwi mo na tong motor cash. Ayan, no, ang ganda pa nito. Oh. So ito wala nang side mirror guys. Handle grip niya stock pa, saka yung brake lever. Yung headlight cover niya, ayan, goods pa, no? Tapos yung kanyang fender stock pa, yung gulong niya around sixty percent. Yung kapal niya, tapos naka front disc brake, telescopic din, no? Tapos ito may uh, sira lang yung kanyang seat cover, ayan, mura lang naman sa aftermarket yan. Wala na tong grab bar guys. Meron ulit dito T B S ulit guys na silver, uh, black ang color tsaka carbonized, no? So halagang seven thousand lang ulit to, no guys. May magkakamotor ka na. Ayan, no? Uh, stock pa yung kanyang side mirror left and right. Tapos handle grip niya, brake lever niya, stock pa rin. Headlight niya, walang basag, walang bangas. So ayan, ito yung kanyang fairings dito. Ayan, may biyak lang dito, no? So remedyohan niyo na lang yan. Tapos fender niya, stock pa rin, gulong niya stock pa rin. Tapos yung kanyang front disc brake, telescopic, all stock. Seat cover, ayan, naka-stock pa rin. Wala naman ako makita remembrance ni Muning. Tapos stock pa rin yung kanyang grab bar. May another uh, bagsak presyo dito, black. Sa mga naghahanap ng black, white, carbonized dito, meron dito ulit T B S Dash. Ayan, no, na one two five C C. Ayan guys, halaga seven thousand.
Uh, pa, magkakamotor ka na. So eto, wala tong side mirror guys. Handle grip, brake lever, stock pa. Tapos yung kanya headlight cover, goods na goods pa, no? Wala makita mga basag. Tapos ang kanya signal light, stock pa rin. Meron siya nakaabang na bracket para sa backup na ilaw or auxiliary lights. Yung kanya fender, stock pa rin. Gulong niya, makapal pa, no? Tapos naka front disc brake, telescopic. Stock pa rin yung kanyang seat cover. Ito nga pala, makipot lang din to guys, no? So parang halos kasing kipot lang ng Mio Sporty. Tapos naka-stock pa yung grab bar. Halos uh, bago pa yung seat cover nito, walang remembrance ni Muning. Hindi tayo nakita rito na Honda Dash ulit, no? Ay, Honda Dash. T V S Dash, sorry, no guys. So black ang color. So ito guys, halagang eleven thousand. Mapapasayo na tong motor na to. Uh, handle grip, brake lever, all stock. Tapos may auxiliary lights na bracket. Tapos headlight niya, goods na goods. Signal light, ayan. Uh, all stock pa, fender niya, goods pa rin. Tapos gulong niya, ayan, makapal pa rin, no? Naka-mags na rin siya guys. Tapos yung kanyang uh, uh, seat cover, stock pa rin. Tapos handle grip niya, stock pa rin. So ito nga pala guys, no, may less din to na one thousand. So lahat ng unit dito naka-less one thousand. six thousand na lang to, no, kasi naka-less one thousand din yan. Meron ulit dito na magenta color, T V S ulit, ng T V S Dash. Ayan, no, sa halagang twelve thousand, magkakamotor ka na. Ayan, no, so eto may side mirror pa rin. Tapos handle grip niya, brake lever, all stock. Tapos yung kanyang headlight cover, ayan, malinaw pa, ano, halos bago pa. Tapos yung kanyang signal light, all stock pa, meron pa siyang ilaw na nakalagay. Tapos yung kanyang uh, fender, stock pa rin, gulong niya makapal pa rin, no. Tapos ayan, yung seat cover niya, ayan, stock pa rin. Guys, may nakita tayo dito ang Honda Beat, ayan, one ten c c, no. Uh, red and black ang combination ng color nito guys. So halagang twenty thousand na lang yan guys, kasi naka-promo yan. So may twenty-one thousand, naka-less one thousand. So ito wala na tong uh, side mirror guys. Handle grip niya stock pa rin. So ito may issue lang yung uh, kulang yung fairings dito, no, tsaka dito sa harapan. So mura lang naman sa aftermarket yan. Tapos headlight niya okay naman, naka-stock pa, wala akong makita mga bangas. Tapos aftermarket na yung kanyang fender, gulong niya, ayan, naka-mags pa rin naman siya, no, naka front disc brake, naka-decals na yung kanyang mags. Tapos seat cover niya, all stock, tsaka yung kanyang grab bar. May nakita tayo dito, Honda one sixty c c. Ito black and white ang color. Eh, pero ito guys, wala pa tong price. So pwede kayong makipag-ugnayan sa kanila in case may presyo na po ito, no. And so ito wala, pakita ko pa rin to guys sa inyo. Wala na, isa lang side mirror niya, no, pero naka-stock pa yung kanyang uh, handle grip, brake lever, yung kanyang harapan, no, maganda pa. Halos wala makita mga gasgas bangas.
So, eto yung kanyang headlight. Yan, goods na goods pa, no? Tapos fender niya, stock pa rin, gulong, makapal pa, oh, around ninety, ninety-five percent. Tapos yung kanyang seat cover, yung goods na goods, no? Stock pa rin. Tapos grab bar niya, naka-stock pa rin. Mga naghanap na Honda Click version three, two thousand twenty-three model. Eh, may nakita tayo dito guys. Red, black, white ang combination ng color. So eto guys, so sa halagang fifty thousand, may less one thousand ka. So forty-nine thousand na lang yan guys, cash. So ito wala na side mirror guys. Uh, stock pa yung kanyang handle grip, brake lever niya, stock pa rin. Tapos yung fairings niya sa harap, ah, naka-stock pa rin yung ilaw niya, no. Tapos fender niya, stock pa rin, gulong, ayan, makapal pa yung sa harapan, naka-mags na rin to. Tapos naka-wavy na uh, front disc brake. Tapos kanya seat cover, stock pa rin, wala makitang remembrance ni Muling. Tapos yung kanyang grab bar, stock pa rin. So guys, hanggang dito na lang po muna, no. Uh, bali, pasensya na kayo, inabutan tayo ng break time ng uh, staff. Uh, kasi time check eh, eleven fifty-nine na pala. So in-approach tayo ng staff na magbe-break time muna siya. So hindi na natin nakuha na yung iba. Pero kung may time kayo, nandito pa naman sila. two day sale, agapan nyo na to guys. Punta na kayo, hanggang bukas na lang to. So ayan lang guys, maraming salamat po sa panonood. Kung nagustuhan nyo yung ganitong klase ng video natin, huwag niyo po kalilimutan mag-subscribe, like, share, comment. Pakihit nyo na rin po yung notification bell para na-update po kayo sa aking mga video. So yun lang guys, maraming salamat. Keep safe. God bless.